Sa mga tao na nagmamasid sa ating pag-uusap ngayon, ano ang payo nyo doon sa mga nang-aakit at inaakit?
Sa nangaakit, ah, kung alam mo naman siyempre na pamilyado na yung tao, lalo na, di ba, kung ito ay kasal na, ah, siyempre dapat you know your boundaries.
Dapat.
Yon, sa nangaakit.
Dapat.
Sa inaakit, huwag ka naman mahinang nilalang, di ba?
Mm.
<laughs> Kailangan magpakatatag ka, lalo na kung meron ka lang ang ah, pamilya na masasabi mo talagang ah, sariling pamilya.
Oo.
Ah, kumbaga, napakarami namang lalaki din sa mundo, di ba?
Oo.
Napakarami ring babae. So, kung alam mo naman na meron nang may-ari doon, di ba? Ika nga may, para may pagmamay-ari na doon. So, kailangan nating ah, ah, uma- umatras para alam natin, makita natin yung bigger picture na, ate ka, maraming masasaktan kapag ginawa ko.
Tama. Pero siguraduhin mo rin na totoo, hindi base sa chismis. At hindi base sa haka-haka lamang na inaagawan ka na yung pala ilusyon mo lang.
Mm.
Totoo
Di ba?
Oo nga.
yan kasi oo.
Meron ding mga ganon na naniniw- naniniwala sa kanilang mga kasinungalingan, ika nga.
Delulu. Yes, yes.
Ang payo mo, oo.
Oo, ikaw <laughs> para siguro <laughs> oo, maraming hugot pala.
Lahat may mga hugot ito eh. Mga palaban lahat eh.
<laughs> Marami palang hugot sa buhay, ano.
<laughs>
Alam mo, para sa akin kasi, kapag ah, mahal ka ng isang tao, okay, pwede mong ipaglaban. But then, kung wala naman talagang, alam mo yun, parang, pag, ah, you have to like move on, I think, no?
Right. Mm.
And um, like what, you know, si Gladys nga sinabi, you know, um, there are, you know, some point na meron ka ring mga pagkakamali sa buhay, may mga desisyon ka na hindi rin tama, di ba? Lahat naman nagkakamali. But then, kung kaya mong ituwid, dapat ituwid.
Tama.
Mm.
Oo. Napakaganda, no? Ah, may nasabihan ka na ba, Gladys? Hoy, layuan mo ang asawa ko.
Kasi, <laughs> kasi, one and only.
Wala pa dahil walang mga... Subukan mo!
<laughs>
Walang mga ngahas. Hindi ko na kailangan magsalita.
one, one and only na yan eh, no?
<laughs> Sandali. Ikaw, may nasabihan ka na.
<laughs> Parang wala pa. Parang, hindi, hindi ako ganito katapang eh.
Parang she won't stoop down.
Hindi ako ganito katapang. <laughs>
Pero noon si Christopher, I mean, uh, he decided at one point, at one point in his life that, you know, I, I don't want to be an actor anymore. May kinalaman ba yon sa paghahanap niya ng katahimikan, uh, na, ng tahimik na buhay?
<laughs> It's more of pinili niya maglaylo dahil gusto niya magnegosyo, di ba, Kuya Boy?
Kasi ang gwapo ng asawa mo hanggang ngayon, di ba?
<laughs> Opo.
Hindi maiiwasan, Gladys, na, you know, uh, may aali-aligid, may susubok, di ba?
Oh, yes. Lagi niya sinasabi na minsan na siyang, kumbaga, ah, lumakad sa, ano, di ba? Parang, ah, nung, lalo na nung kami mag-boyfriend at mag-girlfriend pa lamang. Siyempre, marami mga talagang tukso, di ba? Kahit naman hanggang ngayon, ah, sinasabi ng asawa ko na ah, nagpapasalamat siya dahil hindi siya natutukso. Meron pa rin mga susubok at susubok.
He's a very attractive man. I mean, tanggapin natin.
Oo naman.
Ah, wow.
Di ba?
Oo, pogi
<laughs> Thank you po.
Oo.
eh.
Thank you. Kasi may pagka-French din, di ba?
Oh?
Correct.
Oo, pero yung French na yon sa akin lang yon. Kaya wag sila, wag niyo na, wag na.
<laughs> Hindi, pero importante talaga na alam ng taong boundaries, di ba?
Di ba, katulad nga, nakikita mo ngayon, Tito Boy, nag, uh, nagtitrending yung ating ah, interview.
Oo.
Kasi nga, dapat hanggat maaari, wag nating bigyan ng rason ang ating asawa para matukso. Di ba?
Very good.
Parang ganon. Na, sabi ko nga, imbis na pantulog, panggising ang isuot niyo.
Totoo yon.
<laughs> Para magising ang kamalayan.
Ayan ka na naman.
Nakapantulog na.
Pang-trending yan.
<laughs>
Oo, panggising. Anong nangyari sa inyo?
Kanino?
Remember the last time we, do, we did a conversation, you know, the L D R. Uh, can I name him?
Oh.
Napapag-usapan lang naman ito eh.
<laughs> Oo nga.
Oo.
Mahirap talaga.
Sabi mo noon, hindi mo talaga kaya ang long-distance relationship with Andrew.
Mahirap talaga.
Oo.
Yung sa iba naman, it would work siguro yung L D R.
Pero para sa'yo?
Pero para sa akin, karamihan ng nag-L D R na relationship ko, it didn't work out. So, I guess it's not for me.
Oo. Okay.
But then, um, well, sa, well, wala talaga eh. I mean, mahirap ipilit yung hindi para sa'yo.
Pero alam mo, sasabihin ko sa'yo yung totoo. You know what, nung lumabas ang iyong...
Ayun na naman! Diyos ko, ang tagal
I
Ang cute!
ko na hindi
Ang
know, I know.
nakita ang picture na yan.
gwapo pala! Ang cute!
Pero
<laughs>
<laughs>
yan, uh, you just spoke about it, that, that L D R doesn't work for you. But what I, uh, I, I, I got shocked, nung nakita kong litrato nito kasama si Jake Ejercito.
Ah, yeah!
Naku, Tito
Of course, I didn't believe, no?
Oo nga.
Boy.
Pero sabi ko, wow, ang, ang aking kumare.
<laughs> Sabi,
<laughs>
pati ako nagulat. Sabi ko, actually, nagkasama lang kami sa isang show.
Oo. Tingnan mo, ayan ko, ayan, ayan, ito, ito,
Kaya nga,
Ah, yes.
ito, ito, oh.
nagkam oh, nangam- nangampanya kami. Only one, overnight lang yun. Tapos, uh, we, after the event, tapos nag-swim kami. And then, the next day,
Nag-swim!
Nag-swim!
no, we went, no, nag-swimming kami.
Sandali, Gladys.
Teka
Chismosa, chismosa kami!
Nag-swim!
muna!
<laughs>
<laughs> Teka muna, Jake!
Nag-swim!
Sandali.
Tek, teka lang, kami ni Tito Boy, nanlaki mata namin.
Diyos ko, Lord! Teka muna!
Sabay!
<laughs> Swim!
Swim!
Nag-swim!
<laughs> Ano?
Diyos ko, nakakahiya kay Jake.
Chismosa, chismosa tayo.
Ano ba yan? But really, he's really a good friend.
And then, okay.
And then, sabi ko nga, bakit, eh, actually, ay, hindi ko na nasagot yan.
Anong kasuotan niyo nung nag-swim kayo?
Para, no, bawal ho kasi nasa ano kami, Sulu.
Ah, you were in,
So, nasa Sulu
Ah,
okay, all right.
kami, naka, oo, let, yeah.
naka-leotard, sabay nag-swim.
Oo.
<laughs> Bawal yung mga two-piece, two-piece.
So, nakalusot, Gladys, naiintindihan natin?
Ah, yes.
Oo.
Oo, bawal yung mga two-piece. But really, he's a good friend.
But are you open to, you know, getting into a relationship with somebody
Younger?
Younger, ah.
younger?
Younger? Oh, younger, oh, oh, di ba?
Oh. <laughs>
Ano, ate?
Nag-workout naman sa'yo.
<laughs> Eh, why?
<laughs> Well, ako, hindi, ayoko magsalita ng tapos, but um, I, I don't know. I mean, if there's someone na, oo, mahirap.
Tama. Hindi naman naplaplano yun.